Oh, good afternoon, mga tols and friends. Ara na, oh. Yan yung Pajero ko, yan. May mga bote na yan. It's time to pangalakal time. Ara. Ara, ara. So, mga tols and friends, katapos ko lang pangalakal, no? So, pahinga na, pahinga na. Kasi hapon na eh, no? It's time to pahinga na naman, no? Yan yung Pajero ko, yan, may mga lata na ako, oh. Yan. Marami na akong bote. Marami na akong plastic. Mayroon din akong bakal dyan. Kaya tatakpan ko muna, dito ko na lang muna i-parking, no? Para mas maluwang kasi dito. So, mas okay talaga yung Pajero ko na welding, no? Sisimula na naman tayo mangalakal, no? Para magkapira. <laughs> Yan ay ang kita niyan, mga tols and friends. Hindi pare-pareho, mayroon din malaki. Mayroon din maliit ang kita. Pero ito, mas nagustuhan ko ang ganitong negosyo, no? Kasi ito ay ano eh, rain or shine, no? Rain or shine. Hindi siya kahit maulanan, hindi mabubulok. Rain or shine siya. So, doon na lang muna natin i-parking, no? Pahinga na muna tayo. Yan. Pahinga na siya at ako pahinga na rin. Kasi hapon na, no? So, iipunin pa yan pag dumami na. Pero pwede naman ibenta na yan eh. Pwede ko na ibenta sa junk shop, dyan lang, malapit lang. Kaso, may pera pa naman ako dito eh. Para damihon ko muna, no? Ipon-ipon lang yan, ganun lang, mga tols and friends eh. Ipon-ipon lang. So, ang gagawin ko, pupunta na ako doon sa aking Team X. Ang gawin ko, mag-igib na ako ng tubig, no, doon kay Pastor Roy. So, let's go. Dito, mayroon pa nga dito mga bakal-bakal, pero hindi ko muna inaano. Oh, yan oh, yan oh, yan oh, scrap yan oh. Yan. Kikita niyo ba yan? Yan. Scrap yan oh. Yan.
Itong akin, oh, aluminum pa, oh. Diba? Itong aking pangalakal, mga tols and friends. Tulad ng sinabi ko, ang kita nito hindi pa pare-pareho, no? May malaki, may maliit. Pero at least legal siya, no? Ito pa, may lata pa dito. Yan. At least mga tols and friends, legal siya. Hindi tayo, wala tayong kalaban, no? Legal to. Huli pero walang kulong. Ganun yun eh. Huwag lang tayo magnakaw, no? Kasi pangit yung ano eh. Magnakaw tayo, ha? Pagalitan tayo ni Lord yan. So, pagkatapos nito, pahinga, no? Pahinga na muna. Yan, yan na ang aking Team X, oh. Yan. Yan ang aking Team X. Yan. So sa ngayon, pahinga na muna tayo, no? Gawa ng hapon na, no? Ayan, nagsiuwian na ngayon mga estudyante, oh. Nag-uwian. Yan, nag-uwian na, oh. Ano oras? Ano oras ang buhay nyo? Alas 4 na pala. Ibig sabihin alas 4 na, no? Ito, ito, yan. Yan. Alas 4 na pala, ibig sabihin. Ayun. Alas 4 na pala, papasado na, no? Kasi nag-uwian na yung mga estudyante, no? Nag-uwian ang mga estudyante. Ano kayang mayroon dyan, no? May butas, oh. Yan, oh. Ano kayang mayroon dyan, oh? Yan, oh. May butas. So, pahinga. Tapos, maligo. Tapos, ligo. Uwi na sa Boulevard Mall, oh. Ayan.
Hello girls. Maayong hapon. Makaway-kaway mo na, oh. Diin kamo gauli ni? As Nagba. Mayha tanda sa kamera, no? So, okay lang. Pahinga na naman tayo. Tapos maya-maya, ligo. Ooh! Maliligo ako doon, ako maliligo. Kina pastor na. Kina pastor ako maliligo. Yes. Bakit kaya baka lumuluwang to. Kaya nilalagyan ng Edison. It's time to pahinga na naman. Oop. Masikip, no? Masikip. Sikip pa rin na masikip. Ayan. Yan, nagsipag-uwian na yung mga estudyante. Alas 4. Pasado na siguro alas 4 to. Mag-alas 5 na siguro. It's time for rest. It's time to rest na naman kita, mga tols and friends. Yan. So, maya-maya, uwi tayo. Pahinga muna, no? Pahinga. It's time to pahinga muna. Yan ang mga estudyante, oh. Yun, oh, yun. Pakita ko sa inyo mga estudyante yan.
Hello! Kaway, kaway. Mahiya tanda, no? Mahiya tanda sa camera. <laughs> Yung mga bata dito mahiyain eh, sa camera. So, habang nagpapahinga tayo, titingnan muna natin yung ating kapaligiran. Yan, may puno ng, ano kayang mayroon dyan? Puno ng mangga, ang laki, oh. Ang laki ng puno ng mangga. Ayan. Kawayan, dami, oh. Ay, may kabilya, oh. Yun, oh. Yan. Daming kawayan, nabulok lang, no? Nabulok lang yung kawayan. So, hanggang dito na lang aking video. So, hanggang dito na lang aking video, mga tols and friends, no? It's time to pahinga naman. Matapos pahinga, proceed na tayo kina Pastor sabay maligo, no? Kung nandyan siya, di magkape muna. Kung wala, di wala na. Ay, may hose ng ano, oh. Hindi. Kala ko hose ng motor. Ito.
So, pahinga na. It's time to rest naman. Tara. Tara na tayo, mga tols and friends. Hapon na kasi. Hanggang dito na lang aking video, mga tols and friends. Maraming salamat sa aking viewers, tols and friends. I salute you all. God bless.